La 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 la.
Uy!
Starbucks is the way of choice. Dahil mabait ka, Ronnie, Ronnie, right? Ito. Bawas na Starbucks sa'yo, Ronnie.
Ay, bawas, ayoko yan.
Bigyan ko kayo ng ano. Gusto niyo ng blueberry cheesecake?
Blueberry cheesecake ano?
Di ba Ayun na, surprise.
Preng, ano preng?
Wala naman.
Ano, wala naman naman yun yun.
Kung ayaw mo gamitin to, gamitin mo na lang yan dito.
Ano, tara na, order na tayo.
Okay na, naka-order na.
Ha?
Anong oras na oh? Naka-order na, kukunin na lang.
Sige, sige. Wait lang ha.
<clears throat> La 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 la.
Uy!
Starbucks is the way of choice.
Ano po yan? Ano po?
Tagal lang sa amin.
Nag-order na kayo ng Starbucks?
Di pa nga eh.
Hmm?
Order pa lang.
Itong gwapo nito. Anong name mo, kuya?
Ronnie.
Ronnie? Hi, Ronnie.
Ronnie.
<laughs> Kamusta ang gwapong puta? Gusto niyo ng Starbucks?
Hindi, naka-order na po kami.
Sayang oh, meron pa naman dito. Libre lang. Libre lang.
Libre yan?
Gusto nyo?
Ano na, Jun?
Gusto namin yan, libre.
Jun, libre lang daw Jun oh.
Ano?
Oo, libre yan eh.
Gusto nyo?
Oh, sige.
Kunin mo na, libre yan oh.
Sige. Dahil mabait ka, Ronnie. Ronnie, right? Ito. Bawas na Starbucks sa'yo, Ronnie.
Ay, bawas, ayoko yan.
Uy, ang orte nito.
Laway-laway mo na yun.
Oo, nilaway mo, tignan mo. Tignan mo yung sipsipan.
Uy, hindi basa yan.
Brown, brown.
Hindi basa yan.
Yan, ayoko yan niya kasi basahan yan yan laway mo. Oh, di ba? Tinikman mo ba yun?
Lalo kayo
Orte naman nito. Hindi, kasi pag ininom mo siya, matitikman mo yung laway ko. Ibig sabihin, para tayo nag-LP.
Ayoko yan yo, LP! Lalaki ka eh.
Uy, may lalaki bang? Tignan mo. Balingkinitan.
Uy, hindi! Hindi! Hindi ko naman pa rin kinita. Tignan mo, lalaki-lalaki ka, pati forma mo.
Tignan mo yung hita ko.
May pang boxing oh.
Oh. Tignan mo yan, oh, di ba?
Boxingero.
Putang ina niyo, huwag niyo akong sasabihan boxingero. Baka gusto niyo blow ko kayo eh.
Tignan mo kasi yung kuko mo, labas mo yung kuko mo.
Gusto niyo blow ko kayo lahat?
Uy, blow, ayoko yun yo, blow.
Blow ko kayo lahat. Gusto niyo?
Ayoko ng
Hindi, kasi ito, di ba, may drinks na. Free drinks na talaga eh.
Bawas?
Ayoko niyan.
Uy, hindi bawas na, puno pa yan.
Ay, iniinom mo nga eh.
Tama, may mga white-white pa yan, puno pa yan.
Magkano naman ibebenta yan niya?
Hindi, hindi ko bibenta yan. Libre na nga eh. Bigay ko na Para sa kanya.
Oh, libre na lang.
Ayoko na, libre na yan oh.
Para matulog ka lang sa bahay, di ba?
Sige na, pre.
Ayoko yun.
Tapos, bibigyan kita be ng ano be. Bigyan ko kayo ng ano. Gusto niyo ng blueberry cheesecake?
Blueberry cheesecake ano?
Di ba Paborito mo yun eh.
Preng, ano preng?
Paborito ko yan.
Ayoko yun.
Sa'yo na. Sige na, buksan mo na. Dahan-dahan lang ha. Ayun na, surprise.
Wala naman.
Ano, wala naman naman yan eh.
Uy, may mga sangit-sangit pa yan. Pwede.
Nakadikit na yan eh.
Kinuha mo na yan eh.
Hindi kasi napulot ko lang to doon. Hindi, pwede na yan.
Tapos bibigay mo sa amin.
Ayoko yun. Tawag mo yan.
Pwede mo ipunin yan, makakaganon ka rin. Pag inipon mo siya, makakaganyan. Madami ka rin ng gantong kakurampot. Pero pwede na. Di ba, busog ka na dyan, ayaw mo.
Ayoko yun. Di ako Matigas na yan.
Wag yan nyo, ayaw namin yan niya.
Ang kaarte, wait lang. Ito, bigyan ko kayo.
Ano yan?
Sige. Dahil, oh, eto.
Straw puta.
Oo, pwede na yan. Dito mo gamitin, tanggalin mo yung ano niya.
Ito, oh.
May laway-laway yan.
Ayoko na, pasok na yung laway niya sa loob.
Oh, tignan mo. Hindi ginamit. Naka ano pa yan, nakalock pa. Gamitin mo na. Kung ayaw mo
Oo, pwede na dito.
Yung laway mo nasa loob na eh.
gamitin to, wait lang, kung ayaw mo gamitin to, gamitin mo na lang yan dito.
Hello!
Huwag ka mong arte. Ano mo? Mabigyan ko na lang kayo ng pera.
Yan, pwede pa yan.
Yan, maganda.
Yan, tatanggapin ko yan.
Ikaw? Oh, nagano pa ng basura si kuya. Lagay niyo muna ang mga basura niyo dyan. Ikaw, ilang taong ka na?
Ano po, 23.
23?
Opo.
<laughs> Bigyan kita ng 3 pesos mo.
Yun.
1, 2, 3. Ikaw, ilang taong ka na?
19.
19.
19.
Crush ko yung mga 19 years old. Pati sa'yo, piso.
Hello, bakit piso lang?
Dito.
Ano yan, bata?
Uy, bakit? Saan ka makabili ng piso? Candy, oh. Bili mo ng candy.
Dos na candy ngayon. Dos na candy.
Candy ngayon. Tres dalawa na nga yung candy.
Sige, dagdagan na muna natin yan ng piso ulit.
Kuripot naman.
Tapos na. Good O, tara na.
Di abot to sa candy.
Ano?
Ang kuripot mo naman niya.
Oh, pinatayan pa tayo ng ilaw.
Oh, yan, napatayan ko ilaw,